Saglit lang po!
Ikadalawamput isang linggo na po sa karaniwang panahon. Alam niyo po ba na maging sa unang pagbasa sa libro ng Propetang Isaías at doon sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang Panginoon inatasan niya si Eliakim na maging parang siya ang mamumuno. Doon kay San Mateo, sinabi naman ni Jesus kay Pedro, siya rin ang mamumuno sapagkat itinukoy siya ng Ama eh. Pinakita sa kanya kay Jesucristo na tama ang sagot ni Pedro. Pero alam niyo, ang kanyang responsibilidad, ang kanyang nilagay na ipinatong sa kanilang balikat, ay mabigat. Susi pala sila. Kung anong sasabihin lang sarado, sarado. Kung anong gagawin lang bukas, bukas. Imagine niyo po, kayong mga magulang, susi din kayo sa tahanan. Lahat naman tayo eh. Meron tayong responsibilidad sa isa't isa. Alang-alang sa Diyos. Ang galing ng Diyos, oh. Kasama tayo sa kanyang pangangasiwa sa buhay na ito.